June 18 po at siyempre po dumalaw na naman si Cong Pulong kay Tatay Digong. Kong, kumusta si Tatay Digong?
Okay naman, masaya.
Masaya siya ngayon, ha?
Oo, masaya siya ngayon.
Oh, masaya siya ngayon.
Nagbibiro.
Okay, palabiro ha.
Oh, daming jokes na inano sa mga apo niya.
Okay.
Yun, masaya naman siya, kumain.
Okay.
Tinanong, yun ang una kong tinanong eh, kung kumain siya, kumain naman raw siya.
Oo.
Yun lang, okay naman siya, masaya.
Oo. Paano siya nakipagbiruan sa mga apo niya? Hinahakap ba niya yung mga apo niya?
Itong sa lalaki, about sa babae. <laughs> Oh.
<laughs> Marami siya matuturo, ha?
Oh.
Although I'm sure yung tatay marami na rin matuturo din.
<laughs> Wala, wala.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Oh.
Tapos yung sa anak niyang babae.
Okay naman yung sa pag-aaral, nagbibiruan. Tapos yung pag boyfriend, boyfriend, yung mga ganyan, oo.
Ah, ganun, ha? Talaga si Tatay Digong, ha?
Oo.
Alam niya ang mga importante, ha? Mga boyfriend, girlfriend, ha?
<laughs> Oo.
Oh, balita sa Pilipinas, alam ba ho niyang pumuputok na yung gera sa Gitnang Silangan?
Hindi masyado kontrolado. Yun nga sabi niya, eh, kontrolado yung napapanood nila sa loob. Oh, pero yung sabi niya, yung bago siya pumasok, may naririnig na siya mga ganyan. So, yun lang, binalik ng storya. Kinento ko naman ano man nangyayari sa US, gano'n. Sa Pilipinas, gano'n.
Ang pinaka-latest po eh, dun sa repatriation ng Pilipino, nagkakamot na naman ng buhok po si PBBM. <laughs> Para nung bagyo.
Wala akong masagot dyan.
<laughs>
<laughs>
Oo. Oo. So, gano'ng katagal po yung naging bisita nyo ngayon?
Ganun pa rin, na 3 o'clock lang nag-start, 1 hour 30 minutes pa rin yung visitation.
1 hour 30 minutes. Namasahe nyo po?
Yes, always yan. Every time nandun tayo, minamasahe ko. 30, 30, 30. 30 sa both legs, 30 sa likod.
So talagang masahe tapos kwentuhan. Oo, kwentuhan. So wala naman pong hinihingi ngayon sa bisita nyo?
Ngayon, no streamer. Magdadala na naman ako, maghahanap pa ako.
Oo. No streamer.
Oo, kasi Makati na raw.
Okay.
Buhok ko.
Trimmer, trimmer.
<laughs> Oo, streamer.
Ako, oo.
Marami sa ano, sir, crowd VAT or action. <laughs>
<laughs> Mangita ko niya. <laughs>
Oo nga, oo.
Sir, may question ako, sir.
Yes.
What is your reaction about Attorney Harold statement pertaining to your allegation na kung hindi mo daw mabigyan ng evidence, Attorney Harold, sir,
Kinsa na?
Respicio? Sino Harold yan?
sa Harold Abel, yung sa One Sambayanan, sinabi, sabi kasi niya, Calleja, correct, oo.
Sino yan? Ah, oo. Calleja. Calleja. Kung hindi mo daw masubstantiate
Sabi niya, correct.
Sino yan?
yung One Sambayanan. Oo.
Hindi ko kilala, so irrelevant yan sa buhay ko.
Oh, yeah.
Mario Joseph.
Sorry ka na lang, Howard Calleja.
Magnotaryo ka na lang dyan sa Recto.
Okay.
Ida nga, bugaduha ka.
Pinakamagandang sagot. Okay.
Notaryo, gusto mo lang sumikat gamit pangalan ko. Para ka rin yung asong ulol.
<laughs>
Magnotaryo ka na lang dyan. Huwag ka na makisali. Sa Bisaya, ang tawag na mo anak bay, apil-apilon ka. Paghilom.
Well, hindi. Oo.
Hindi ko kilala yan. Ano pangalan?
Howard Calleja.
Howard Calleja, sir. Attorney Howard Calleja.
Oh, magnotaryo ka na lang sa kalye.
Oh. Anyway, Calleja naman siya, eh, no? So, Calleja.
Pakialam ko sa'yo.
Oh, pero yung sinasabi niyo yung, ano masasabi niyo nga doon sa mga kapwa Pilipino pa natin, no, na nagsasabi na dapat wag daw tanggapin ng ibang bansa si Tatay Digong.
Eh, di kausapin niyo yung ibang bansa.
Oo nga.
Opinion niyo yan. May sarili kami, pamilya kami. Huwag niyo kami pigilan sa opinion namin sa tatay namin. Kasi kung tatay niyo yan, sana gusto niyo, idasal ko, tatay niyo lahat, patay na. Oh. Eh, huwag kayo makialam kung anong gusto namin lumabas sa bunganga namin. Ano ba tayo? Demokrasya to ah. Sino pa yung sa kalye? Sino yun?
Kalyeha.
Oh.
Hakalya, sir.
Kalye.
Buhayin mo pamilya mo maayos, huwag ka makialam sa problema namin. Apil-apilon kang bata ka. Huwag kang kailanin mo. Init na nakulo da. Kain na tayo Indian food.
Sorry, <laughs> sorry, sir.
<laughs> Gusto namin yan pag uminit ang ulo nyo.
<laughs> Ay, hindi ako makasalita mabuti.
<laughs> Gusto namin yan. <laughs>
Basta mainit ulo ko. <laughs>
Meron kaming kulabok doon.
Ay. Ano?
Kaya lang, diretso na sila eh.
Oo.
So,
Sir, do you have a message to the Filipino people po, closely monitoring the situation?
Naghahabol. Sa mga kababayan ko, mga kababayan namin, maraming salamat. At hinihingi po namin ang prayers ninyo sa dumarating na panahon para sa health ng tatay namin. Maraming salamat po ulit sa inyong lahat.
Thank you, sir.
Okay.
maraming salamat po. Until tomorrow po.
Thank you, sir.
Ha? Until tomorrow.
Mabuhay po kayo, sir. Thank you.
Thank you.
Alam ba
Thank